Okay mga Ka Rubiks, magandang umaga po sa inyo lahat at kumusta na po kayo dyan. Ngayon ang gagawin natin ay ang ating triangle na 3x3x3. Okay. So alam nyo na siguro yung mga parts nito, no? Ito yung tip. Yan, tinatapat lang siya sa kanya-kanyang kulay. Yan, pag ganyan. Ayan. Ang silbi lang niya para maging triangle. Kasi sa pair ng bawat pieces o edges niya, wala eh, ginaganon lang siya mga Ka Rubiks eh, no? Okay, next step. Gawa tayo ng hazardous symbol, no? Ayan. Obserbahan nyo muna. Pag nakita nyo halimbawa ganyan, ayun yung blue, eto yung dalawa, ibig sabihin ng blue dito. No? Ikot mo lang yan. Ayan. Ayun. Ayan ang hazardous symbol. Ito. No? Di ba yung sa chemical symbol, yung symbol niya, dito ginagamit na palatandaan yan. No? Okay. So ngayong nakita mo na siya o nagawa mo na, lagay mo siya sa ilalim. Ito ba na ano, tapat mo lang na ganun. Kasi lahat yan dapat naka-hazardous symbol, no? Okay? Sa 3x3, yung 4x4 pwedeng hindi. Basta sa unang gawa mo, ganyan din, no? Ganyan din. Kaso yon, ganun lang ng ganun, ikot, ikot, ikot. Yun ang recommend ko doon sa 4x4. Sa huli mo na siya itama. No? Okay. Okay, so paano? Blue base. Blue base na lang tayo. O kahit ano namang base ang gawin mo, same lang to. Konti lang naman ang piraso nito, no? Okay, so red na lang tayo. Ayan, meron ng isa, no? So ang pag-insert naman ng ano, edges, madali lang. Bali, red, ganun mo siya. Ayun. So kahit naman hindi na ikot, no? Ganun mo lang. Oh. Doon mo naman siya padaanin sa kabila. Then back down. Ayan. Kumbaga, diskarte lang to eh. No? Oo. Ayan. Pwedeng nating hindi muna ibalik ang hazardous symbol. Mamaya na. Kasi gagawa tayo ng first layer. Nasaan yung red, blue? Ito. So, dito mo naman siya lalagay. Kasi, Nando sa likod yung blue, ito pag ikot ng ganon, di likod din siya, di ba? O mapupunta rin sa likod. Kaya magpe-pair siya. Tsaka mo ibaba. Ayan, gawa na ang ating ano, <clears throat> first layer na ang base natin ay red. Okay. Ang kuha nito, yung sa second layer, makikita nyo dyan sa mga susunod na video. No? Yung mga senaryo. Bali, apat yun. Isang counter, isang clockwise, isang counterclockwise, isang edge na buo sa kulay na ganyan, kung ano man yung buong kulay, lagay mo sa likod, pangatlo. Pang-apat, yung tatlong edges na hindi buo. Baka makita nyo rito. Na. Okay. So, pag ganito naman, di tapos na nga ang ating red face, no? O first layer na nakamatch dito. Tsaka dito. At saka dito. Di tapos na, no? Ito nga yung katatapos lang natin. So, ngayon, tapat natin yung hazardous symbol. Na. Ayan, no? Okay. Ito naman yung naging problem, no? Nung natapos natin yung first layer. Ito. Yung edges na tatlo. Ayan. Okay, paliwanag ko lang na pagka ginanyan natin, ayan. Ano tingin mo dyan? Yan yung top view. Diyan mo siya tinitingnan. Para lahat ng tingin mo, to blue, to green, ito yellow. Bakit ko ginanyan? Para malaman natin ang ikot. Tandaan, ang ikot ng clockwise papaganon. No? Ayan, paganyan. Iyon, clockwise. Sa orasan, no? Oo. Sundan mo lang yung orasan. Gawin natin dito yon. Ito yon. Mag-clockwise muna tayo. Iyon. Ano napansin nyo? Ano napansin nyo? Tumama ito, di ba? O, balik natin ganun. Okay. So, ano ikot? Clockwise. Yun. Balik natin ngayon sa harap ng yellow or blue or green. Kung anong gusto mo. Basta nakita mo na yung ikot eh. Okay na yun. So, tumama ito eh. No? Clockwise ang ikot. Kahit nga saan, no? Kung saan mo gusto. Clockwise algorithms, R prime, U prime.
R, U prime, R, R prime, U prime, R. Diba ito yon? Kaya natin na itama ito. Dahil yung ikot nga kanina, clockwise. Ginamitan ngayon natin ng clockwise algorithms. Kaya siya lumipat dyan. Okay? Yun ang silbi ng top view para malaman mo yung ikot niya. Kasi yung ikot na clockwise, may algorithms yun. Counterclockwise, ganun din. Na? Okay. So, nung tumama na, no, nung tumama na siya, lagay natin siya sa likod. Ayun. Ang mapapansin mo naman sa harap, ito. Yan. No? At saka itong yellow-green. Baliktad o flip edges. No? Okay. So, ang algorithms lang ito, R prime, L, R, L prime, U, L prime, U prime, L. Yan, tumama na, no? Ayun, ganun siya. Ngayon, makikita nyo, no? Ang ginamit nating base, pula o red. So, kahit ano naman kulay, pwede. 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 Depende lang sa sitwasyon nyo o sa pagkakagawa nyo, no? Pero yung proseso, iisa lang, mga ka-Rubik's. Same lang yon. Kaya yung sample natin dyan na mga senaryo ng second layer, kahit anong kulay pa yon, yun yung proseso. Iisa lang, no? Okay? So, magkaiba man ang aking nagawa tungkol dun sa problem ng second layer. Ito yung second layer. Yan. Same lang din yung proseso. Na? Okay. Kaya nga sabi ko sa inyo, kahit ano ang base mo, red, yellow, green, blue, same lang yon, no? Okay, so maraming po salamat mga ka-Rubik's. At sa walang sawang suporta nyo, no? At mag-iingat po palagi. Bye-bye! Okay, mga ka-Rubik's. Ito naman yung tatlong edges na hindi siya magkakamatch sa kanyang pwesto. Ayan. Okay. So, paano natin masosolve pagka ganyan yung sitwasyon?
So, ganito lang gawin nyo. Always na nakatama ang ating hazardous symbol, no? Yan. So, ang gawin mo para makahanap ka ng isang edge dyan sa tatlo na yan, ikot mo muna na. Mag-trial and error tayo sa clockwise munang ikot. Ayan, clockwise, pag ganon. <clears throat> Yun. May tumama ba? Wala, ano? Wala. Ayan, wala, ano? So, kahit hindi nakaharap ang hazardous symbol dun sa kanyang kulay, okay lang. Ang binabasihan naman natin dito yung mga edges na tatlo. Kasi naghahanap tayo ng isang edge na tutugma dito sa kulay na to o sa kulay na to o dito. Okay, so ikot pa natin ng isa. Ayun, dito siya. Ito yung tumama. Ito hindi, ano. So, balik ngayon natin siya sa hazardous symbol. So, ang inikot natin, clockwise, no? Kasi naghahanap tayo. Eh, pwede naman palang counterclockwise. Ayun. Naget nyo? Ayun. Kasi nag-sample lang o trial and error na inumpisahan natin sa clockwise, eh. No? Eh, ito yung tumama. Di ang ikot niya, counterclockwise pag ganun, para tumama ito. No? Yun. At ang algorithms naman ng counterclockwise ay R, U, R prime, U, R, U, R prime. Ayun siya, di ba? Na ito galing doon na padala natin siya dyan dahil counterclockwise. Ngayon, nung tumama na siya, lagay natin sa likod. O, hindi ba ito yung flip edges na kagagawa lang natin? Ganun siya. Ibig sabihin, hindi lang naman siya yung tatama. Pwedeng ito, pwedeng ito. O kung alin sa tatlo. Then, ilagay mo sa likod pag naiganyan mo na. Ito ngayon yung algorithm sa flip edges. R prime, L, R, L prime, U, L prime, U prime, L. Yan, para tumama lahat. Yun, ganun siya. Okay, short video lang tayo, no? Last layer. Ito yung pinaka last layer ng ano, kasi dito sa tip, hindi naman consider na ano yan eh. Nako-consider lang siya as triangle, no? Pero sa pagbuo ng mga parts, first layer lang at second layer. Dito sa 3x3. Kasi ito, ganun lang ng ganun yan eh. No? Ikot mo lang ng ikot. Yun. Okay, so pag ganito na encounter nyo, no? Yung buo lagay mo sa likod, no?
Ito yung flip edges. Ayan. No, kita mo naman eh, no? Madali namang malaman, no? Okay. So, algorithms, R prime, L, R, L prime, U, L prime, U prime, L. Okay. So, yun lang muna mga ka-Rubik's. Maraming salamat. Ito naman, clockwise. Bakit clockwise? Punta tayo ng top view. Alam nyo ikot ng orasan, di ba? At pag tinignan mo, parang ganyan yan. Ito yung orasan. Di pag inikot natin ganon, clockwise, yung mga edges na yan, tatama sa kanyang kulay, di ba? Ayan, nakita nyo naman, no? Balik natin. Binabalik kasi yun yung palatandaan mo para ang gagamitin, ano ba ang gagamitin mong algorithms, clockwise ba o counterclockwise? Ito pa rin yung isang dahilan kung bakit, dahil sa hazardous symbol, no? Okay, so clockwise algorithms ay clockwise. R prime, U prime, R, U prime, R prime, U prime, R. Yun na. Okay, next. So ito naman, counterclockwise. Yun. Yung dilaw pupunta doon. Yun. Ayun. No. Oo. Tignan mo sa top view, kaya counterclockwise, pabaliktad. Pabalik. Yun. Yun. Dapat kasi tumama yung mga edges niya sa kanyang kulay. No? Kaya naman, ang algorithms ng counterclockwise ay R, U, R prime, U, R, U, R prime. Ayun. So, yun lang ang ating tuturo. Yun. No, siguro naman medyo naintindihan niyo yan. No? Okay, so maraming salamat.